Ang kahusayan taglay namin pinagsanib ang pangkat Triple Mic at T R F wasak sa amin sumalungat. Dugmaan ang pinasok namin, ito ang aming larangan. Ikatlong mikropono ang sa inyo ay nakaharang. Gagapangin ng lahat kapag kami na ang bumanat. G-Crime nga ang alamat na sa inyo ay sumambulat. Si Kaboy, kung paano bumitaw ang ikatlo. T M Pro at T R F muli kami mambabayo. Pinagsanib ang dalawa, lakas namin nagkaisa. Kaya malabo pa sa putik na kayo'y makaisa. Kulabo ng makata, mas matulis sa espada. Pinagdikit aming rima para lahat sa lanta. Ubus-ubos lahat kayo ang nais bumangga sa amin. At hindi ka papalarin, yumuko ka man sa amin. Triple Mic aking pangkat na kayang-kayang mamayo. Dahil lahat ng kataga hindi nyo kayang masalo.
Sapul ka na at pinapatapalabagabaga na hindi mo talaga na maabutan na baga sa dalera na baga nagkapaso na gumagawa na baga let ka pinagbulak ko. Babalibagin ko ang baga pag-atake tumatalwas na kaya ilubog. Basagin ka na baga panigan na lamunin ka na baga pagsabog. Sabog, basta ka na baga kumakanta ng gapos na pagkapitek. Lubog ang ka na baga tugma, tugma, tugma ako nalitik. Tagdo, na kaya ko basakan na pinakamatibay danak na pagkadugo. Walang ligtas sa kamay na batas sa iyo ko ididiin to. Punyeta, ito ang kulab na meron patuloy sa aking kamay ay luluhod ka. Masakit ba? Tumatalwas, pwes pagbibigyan kita. Lumalakas ang aking pwersa, di magaya ng iba. Litanyang kaya ituwid sa'yo, ibabaon ng kusa. Humahamak sa isipan, daloy ay wasak kayo. Bawat galaw ay pagbasdan ay siguradong babayo. Simula pa lang lahat na di mo pwede banggain. T R F yan ang pangkat na di na pwede pang wasakin.
Makapigil hininga, hindi mo kayang buwagin. Dalawang pamilya ang nagsanib, ang lahat ay dudurugin. May kulabo makabago, lahat sasalantahin. Pagkakapangin ko lahat, mga sasalungat sa amin.
Triple Mic at Tres Rosas, kami ngayon matitibag. Sigit kayo'y sumalungat na kayo na ay mabuwag. Kolaborasyon ng tatlo, lagi kaming nasa taas. Sa aming mga patibong ay siguradong hahampas.
O ano, nagulat ka? Nagtanong kung ba't babae? Boy, huwag mo ako maliitin. Kumapas lang to ng lalaki. Leprika ng T M Pro, ang sa grupo nyo ay sumako. Abay, matigas ka na kung sa akin di ka titiklop. Ako yung tipo ng babae na hindi nagpapasamo. Kahit pasubukan mo, ako pa rin mangingibabaw. At ikaw yung sa baba at di na muling umanga. Sa dami-dami ng kalaban, tinupi ko lang lahat. Leprika pangalan ko, babaeng may pagkahalimaw. Critical aking lakas, bangis ko ay nangingibabaw. Triple Mic at T R F ay pinagsama na ngayon. Kaya't huwag ka nang magtangka at di ka na makakabangon. Literal ang bawat para aking dilay mapanugat. Ang aking kaalaman ang galing pa sa alamat. At kahit baguhan ako, hindi mo kayang pantayan. Delikado mga letra, di mo kayang sabayan.
Sa akin dadanak ng dugo, mga makikipagsabayan. Babaon ko ang lahat sa lupa, mga tampalasan. Gigilitan ng leeg, ugali ko may pagka.
Pinas. At mula Pasig Patero, sanib pwersa ang lakas. Sige, humarang ang lahat upang aking mapatunayan. Dumadaloy ang dugo sa akin mula kay kamatayan. Baby Hasla ang pangalan ko, antas sa ikauna. Tres Rosas at Triple Mic ngayon nagsanib pwersa na. Kung sino man ang hahadlang, sige ikaw ay lumabas. Dudurugin na kita para magkapilas-pilas. Senyales ng pagkamahusay amin ang isisiwalat. Napakalaking trahedya kung ikay sasalungat. Ito'y kulabong binuo na pinagsama ang lakas. Kung ayaw mong mahagupit, simulan mo na umatras. Lahat kayo mayayanig ng mga letrang paghampas. Ako'y handog ng itaas pang ikauna at wakas. Makapigil hininga, hindi mo kayang buwagin. Dalawang pamilya ang nagsanib, ang lahat ay dudurugin. Ito'y kulabo makabago, lahat sasalantahin. Pagkakapangin ko lahat, mga sasalungat sa amin.
Triple Mic at Tres Rosas, kami ngayon matitibag. Sigit kayo'y sumalungat na kayo na ay mabuwag. Kolaborasyon ng tatlo, lagi kaming nasa taas. Sa aming mga patibong ay siguradong hahampas. Dalawang pangkat ang grupo ngayon ay nagkaisa para maipagdugtong ang aming nagawa na rima. Ikaw ba ay kaisa o isa ka sa hahadlang? Ang makabawi pa kayo, hindi namin pagbibigyan. At sige, sumalubong ka na makita nila yung aming nadala. Simple lang aming banatan pero kayo'y madadala. First build ang ikauna, sumabay sa mga tanga. Hindi naman ako madamot magbigay ng simpatya. Matapang na kayo, ha? Porket laging nagmumura. Salamat sa inyo, ha? Dahil ako'y natatawa. Masyado ba itong brutal? Paliwanag ko lang saglit. Kayo din kasi dahilan kung ba't ako ay nagagalit. Abangan lagdaan sa bayan, palagat, tugmaan, lapasan, nagdanan, tutungan, balaan sa daan, natatapakan, dadagan na nabobuntang palasan. Tikman nyo ang pandilig na amin nang ipapadinig. Dapat maba na itanong kung kayo na ay tagilid. Tapos.
Makapigil hininga, hindi mo kayang buwagin. Dalawang pamilya ang nagsanib, ang lahat ay dudurugin. May kolabo makabago, lahat sasalantahin. Pagagapangin ko lahat mga sasalungat sa amin.
Triple Mic at Tres Rosas kami ngayon matitibag. Sigit kayo'y sumalungat ng kayo na ay mabuwag. Kolaborasyon ng tatlo, lagi kaming nasa taas. Sa aming mga patibong ay siguradong hahampas.